Hello po, good morning. Andito na po si Sir. Pangalan po, Sir?
Uh, Chris Anduyan from Olongapo. Yung subscriber po ni Trymo.
Uy! Uy, <laughs> thank you, sir, ah. So, dumayo pa si Sir sa atin. Galing pang Olongapo. So, titingnan muna natin yung unit niya kung ano yung magagawa natin. Ano bang problema ng unit natin, sir?
Eh, mabigat sa ano, kanan eh.
Mabigat sa kanan, ano pa?
Uh, mababa yung masyado harapan. Parang mabasa mabigat yung ano niya, manobela.
Ah, sige. Sige, titingnan muna natin. Nandun siya sa labas. So.
Shout out sa mga taga Olongapo.
Yun, ayos! Kasya ba? Sige, kasya, kasya, maluwang. Ipian niyo muna lang dito. Saan ba kayo? Dito na? Habang piniplex natin katry mo yung order sa atin na steel top ay may dumating. At hindi natin sukat akalain na si sir pala na nagchat-chat sa atin sa messenger ay siya na yung dumating at magpapa-align sa Hindi natin sukat akalain katry mo na sa layo niyang yon, biro mo manggagaling pa siya ng Olongapo pupunta ng Zambales ay para lang magpa-align sa atin.
Sa atin.
Kaya naman talaga katry mo ay gulat na gulat tayo. So hindi ko sukat talaga akalain. Sala sir, <laughs> andito na sila.
Shout out.
Ikaw sir, shoutout yung mga tropa nyo doon.
Shout out.
<laughs>
Shout out. Ito, sigurado matatry. Matatry na natin. Try mo to.
So sisilipin natin kung ano muna yung naging problema nitong kay sir. Bakit sinasabi niya na mabigat yung manobela. Manobela dyan, okay? Okay, walang problema?
Ano, pag may sakay talagang ano, nakikipaglabang ka.
Base dito sa mga kwento ni Sir ay talaga namang ramdam na ramdam natin na hirap na hirap siya sa pagmamaneho dahil sa bigat nitong align nitong sidecar na dala nila. Matagal-tagal na pala niyang gustong pumunta rito sa atin pero hindi lang siya nagkakaroon ng pagkakataon para makapunta. Ramdam na ramdam ko talaga si Sir Katry mo dahil nung panahon na wala pa tayong sariling talyer Katry mo ay namamasada pa rin naman tayo. Pero yung hawak natin na tricycle noon ay talaga namang ganyan din. Napakabigat din ng manobela. At dahil nga wala pa tayong nalalaman noon pagdating sa pag-ayos ng mga tricycle ay talaga naman pinagtsatsagaan na lang natin. Kaya mula nung natuto tayo at nagkatalyer ka mo ay pinangako ko sa sarili ko na aalamin ko lahat ng sekreto kung pagdating lang naman dun sa alignment ng mga tricycle.
Din yon.
Ang galing! Ang galing!
Sukatin nyo na lang muna para makita natin kung saan ba tayo maggagalaw.
Pero pa, pero ano to, tansya ko, papalitin na rin spring ng sidecar.
Malambot ba sir?
Oo.
Tingnan natin. Kasi may mga spring talagang ginagamit nila na pag nag-bounce, hindi na gaanong bumabalik. Gusto sana ni sir ay palitan na natin yung spring niya. Kaso dahil sa nakita natin na okay na okay pa naman yung spring ay nag-decide tayo na hindi na lang siya palitan. Dahil sa nakita ko ito naman ay talaga namang spring na nilagay ito at saka maganda naman yung laro niya. So ayusin na lang natin yung align niya. Centering ng gulong.
Okay naman.
Ay, sorry, sorry.
Anong diferensya?
Five eight.
five eight. Maluwang.
Ah, maluwang yung likod.
Malu Maluwang ng likod. So yun, may meron na tayo nakitang pan dito. Masikip yung harapan. Tapos, pero ang, ang pan natin dito ay hindi na namin papalitan tong spring. Hindi na namin siya papalitan yung spring. Ito na rin yung gagamitin natin. Tapos, ito na lang babaguhin natin itong sa may side wheel. Kasi nakita talaga natin na medyo nahuli yung side wheel. Kaya medyo pagdating sa arangkada ay nahuli siya. Nabibigatan sila dahil sa pag-arangkada, nahuli itong pinaka side wheel. Kaya siya bumibigat. So yan, tinitira na ng mga kasama natin. At makikita natin mamaya kung okay ba yung epekto nung gagawin natin nitong kay sir. Sir, sakay tayo mamaya lahat. Tapos i-drive mo para makita natin.
Opo, yung, yung gustong gusto ko yung mga sampung kabang bigas, hindi sa ano.
<laughs> Dapat dumaan na rin kayo ng kasama nating sasakay dyan mamaya. Dun.
Oo.
Wala bang pwedeng kasama dun na sumakay? <laughs>
Boss, idol, shout out! Tumatagal lang ka po.
So paano ba baklasin yan?
Ebante lang yan.
Bandi ng konti. Sige, sige. Ay. Sige.
Okay,
Up! Tapos itumba muna. Teka lang ha. Teka lang.
Okay, kapag rin.
Oh my goodness. Ang bigat din. So dahil nga kailangan din itaas yung bandang harapan ka try nag-decide na tayo na i-single na rin para hindi tayo mahirapan. Pero bakit hindi nila tanggal-tanggal? Yun.
Mga kakambyo.
Ha? <laughs> Kaya pala eh. <laughs> Ay, wamanan.
Kakambyo pala.
Nagkakam.
Awang
<laughs>
Wala din. Tres por tres, cambio.
Ayan, okay na yan.
At dito nga katry mo, bago natin tanggalin yung mga dating connection ay pinayos na natin yung tayo at pinasilip na natin kay sir kung ano yung magandang tayo niya. Yan sir, silip! <laughs> Sa side sir, sa side. Sa side sir. Dun, dun ka tumingin sir. Yung, yung taas niya sa harapan, makita mo.
Pantay pa rin, no? Taas pa kaya konti. Harap. Parang nandun.
Sa harapan, sir. Tapos pa daw ito ng konti. So, magbabago na rin tayo dito, sir. Pag ganun. Okay.
Para, ano lang.
Ayan na. Ay. Boss, ayan. Nag-align po tayo, katry mo, pero yung tayo po ay yung may-ari pa rin pag masusunod sapagkat sila po yung, sila po yung gagamit at tayo naman po ay align lang po ang dapat nating iayos. Ah, okay lang.
Sakto na.
Sakto lang. Bukod sa silip-silip na style natin katry mo, ay gumagamit din tayo ng level bar para naman masigurado natin na yung silip natin at saka sa level bar ay magtugma. Ayan, okay.
Okay. Okay, sakto.
Okay.
Galing mo doon, Dre. Ano, gano'n lang, ano, Pantay na.
Oh, yan sir, silip dun sa side.
May gumagamit.
Okay na. So ayan, katry mo, ito na yung talagang gagawin natin. Mababago na lahat. Pati dito, mababago na lahat.
Okay, okay, okay.
Pamatatastas na rin kasi tumaas na siya eh. Okay na po yung tayo, no? Na, nasilip niyo na yung tayo.
Di pa yan eh. Oh, okay naman na yan.
Yung side, basta silipin niyo na po yung side, yung likod. Yun. Ah, okay na. Pantay na ba sila?
Okay.
Silipin natin. At gaya ng inaasahan katry mo, dahil na-adjust na natin ay umakmay na itong center ng gulong ng motor sa gulong din ng side wheel. So ito, inaalay na natin, kaya lang may nakita tayong uh, gagawa natin ng paraan. Ito, kung dito, magagaling dito, ilalagay namin doon at didiretsuhin namin to ay tatama naman itong, itong telescopic. Tatama naman itong telescopic kapag lumiko, pag pinantay natin. So ang magiging kwan natin dyan, lalagyan natin ng isa pang ganito para yung ito papunta dito para ma malesen yung masyado niyang pagliko dito. Pag ganun. Pangit kasi tingnan pag pag ganun. So gagawa natin siya ng paraan dyan para maayos dito.
twenty nga, Dre. twenty muna.
At ito na nga katry mo, ang ginawa natin ay medyo niliko natin ng ganyan para naman malesen yung pagkakapasalisin niya.
Yung center gate.
Kapag hindi naman natin ginawa niya ng paraan kasi katry mo ay pangit ang tsura niya doon sa may harapan. Habang nag-ayos ng mga kasama natin ay chinecheck rin naman natin kung ano yung mga ginagawa nila. Ultimo kickstarter ay pinapacheck din natin. Yung cake pinaipa mo na? Yung cake. Kickstarter. Okay na. Kadalasan din kasi yung mga nagpaparealign sa ating katry mo ay ganyan din ang magiging problema nila. Maganda naman yung align pero yung kickstarter masikip. Sa parting ito katry mo ay natapos na natin siyang i-align. So dito pinupinturan na lang natin. So gumamit na lang tayo ng spray paint dito, yung Bosny, para mas mabilis siyang matuyo at may kabit na natin sa may motor. So yung tiradang pangdayo ah.
Makinis. At ito nga katry, may papas forward na natin at mahaba na yung video natin. Baka nagsasawa ka na namang manood. So ito, finally natapos na tayo katry mo. Titistingin na lang natin. Ang... Ito, ano? Meron pa ba?
Oh, ano, pinukpok natin, natanggal na rin. Ayan.
Ah, ano na lang yan? Dut-dut na lang.
Oh, eh, start mo muna. Para hindi tamahin yung ano.
Ah, start muna. So finally katry mo, natapos na tayo. So ito yung naging adjustment natin dito sa may lalagyan ng gulong sa may side wheel. So ito siya, yung spring natin, kung nakita nyo yan, dito siya dati nakapwesto. Ngayon in-advance lang natin ng mga uno pulgada para yung centering ng gulong umabante ng konti sa may motor.
Oo, oh, tapos eh. Ah, mahirap para ako ah. Lusi, kanya lang lusi.
Tahimik na eh.
O, testing, likod. Ay, doon na tayo sa highway.
So iwin na tayo sasakay.
Baka may ano, may sobra eh.
Eh, sakay ko na yung sampung kaban, boss. Meron kami dito.
Baka matesting.
Up! So ito, titesting na po natin. Ginabi na tayo. Ang dilim. <laughs>
Ay, victory doon sa kanila, pre. Natawag na ako, wala niya mga... Ay,
Nakakatakot na ako. <laughs>
ay, ay, ay.
Sige, pasok!
Ano? Ataw, konti, konti nga daw. Yan, yan ang gusto ng mga align. Ganyan na ato, eh, kanina, mabagal yung kanina eh.
<laughs>
No? Ano, ha? Tumabi ka, wala. Kanan to, kanan, kaliwa, ang kabig dito mamaya, pag uwi nyo, kapantayan yan.
Nininervyos ako eh. <laughs>
Baka malaglag ka dyan, kuya. Ayos yan. Wala yata tayong ilaw.
May nakatayo na dito. Oh.
Gaganda na. Pag ipinayas mo talaga, pag may Ah, one minute. Oo, one minute.
Pwede, pwede na. Kasi yung dalawang pasahero pala, o kaya isang pasahero, bigat.
Ay, hindi nyo maano lang.
Yung dati, yung dati. Yung dati. Oh.
Bigat nga.
Ngayon, may nakaangkas pang gulong.
Oh, tayo lang tayo, apat. Dapat nilagyan nyo pa ng upuan banda dito sa may labas eh.
Ilang timbang mo, boss?
Ako na.
sixty, sixty, one twenty na agad yan nandito.
Oo.
Satisfied po.
Hindi, hindi, hindi.
Aray ko, nangalay ako. Teka.
Satisfied
<laughs> Ano
Satisfied?
customer. Try mo vlog. Okay na okay.
Ano boss? Okay?
Quality.
Sure? <laughs> So ayan na po. <laughs>
Hindi natin.
Okay, legit na legit.
Walang bawas? Walang kapit ito, diba?
Meron naman sa konti pero dahil tatlo kayo may sabit.
Ah, may sabit talaga, may kakabit.
Talagang kasi pag may sabit talagang natural na maangat.
Kakabit.
Sana.
Ano na natin yung ano mo.
Basta puno kayo, pre, tapos may sabit. Pero kung meron ng sa likod.
<laughs> So, boss, ano masasabi mo?
Yung Okay, legit, legit. Try mo vlog.
Okay, boss, salamat ah.
Wow. Shout out.
Oh, shoutout nyo na mga kabila nyo doon.
Oh, shout out sa asawa ko. Nandito ako sa San Narciso. Pasensya ka na, hindi na ako nagpaalam eh. Sabi mo kasi dyan lang, eh, kano, napunta ako sa San Narciso.
<laughs> Ikaw, boss.
<laughs>
<laughs> Shoutout mo na yung mga tropa mo doon.
Shout out sa mga tropa, Zone three, Zone two. Ayan, shout out. Naiyak, naiyak.
<laughs> Ayaw ni sir. Sige. Saka, thank you.
Okay, thank you very much. Eh, pag-usapan na natin yung ano. Baka naman sabihin ni